Bawal nang magdikit ng mga poster sa mga classroom. Mismong si Vice President Education Secretary Sara Duterte ang nagbaklas niyan sa ilang eskwelahan. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Mismong picture na nakapaskil sa classroom sa isang paaralan sa Davao del Sur ang binaklas ni Vice President at DepEd Secretary Sara Duterte. Kasabay yan ng Brigada Eskwela kahapon. Tinanggal din niya ang iba pa mga nakadikit na learning materials. Nagpaalala si VP Sara sa mga guro tungkol sa DepEd Order No. 21 o ang Brigada Eskwela Implementing Guidelines na dapat tiyaking malinis at walang mga dekorasyon, tarpaulin o mga posters ang mga silid-aralan.
Dapat yung mga classrooms natin are free from clutter. So alisin yung mga decoration, nakadikit, kung ano yung mga nakasulat, lahat, lahat yon. Dapat malinis ang ating classrooms so that ang attention ng ating mga estudyante ay nandoon sa teacher sa harap or doon sa libro or sa ginagawa nila.
Bawal na rin ang mga donation drive ngayong Brigada Eskwela, gaya ng ginawang piso para sa Brigada Drive sa Mangintebeng Elementary School sa Pangasinan kung saan humihingi ng mga donasyon ng mga guro. Magandang layunin pero labag ito sa DepEd Memorandum No. 47 of 2022. Sa ilalim nito ay pinagbabawal ang panghingi ng tulong ng mga guro, pwera na lang kung ang tulong ay galing mismo sa DepEd.
Hindi po pinapayagan ang pagsusolicit ng teachers. Kumbaga, school po ang maghahanap ng mga partners niya para maging katuwang po para sa Brigada Eskwela kung ano po ang mga pangangailangan sa school.
Depensa naman ng mga guro, ang donation drive ang isa sa mga nakikita nilang paraan para ayusin ang mga sirang classroom.
Hindi naman lahat ng teachers ay may kaya. Kaya nga sila nag-apply sa public school para medyo malaki-laki. Yun nga lang, dahil nga din sa expenses ngayon, mas tumataas. Hindi po tumataas ang mga bilihin, hindi nga lang po tumataas ang sahod ng teachers. Real talk po yan.
Wala pang pahayag ang DepEd Region 1 kung ipapatawag ang mga guro ng Mangintebeng Elementary School. Apela ng DepEd sa mga public school sa kagawaran lumapit para sa anumang pangangailangan ng kanilang paaralan. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po, huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-subscribe at mag-follow sa News5 social media pages.